Ngayong gabi sa Reporter's Notebook, Senator Loren Legarda, tampok sa Vice Presidential Series.
Senator Loren Legarda! Mabuhay ang Nacionalista Party!
At ang kalagayan ng Philippine General Hospital.
Bakit ganito ang ginawa? Pinasampa siya!
Kung ang Meralco hindi ako pinutulan ng ilaw, siya pa kaya puputulan niya ng ilaw yung office ng director?
Nandun pa siya sa opisina ng direktor, di ba? Nakita niyo, walang papel na kahit anong dumarating doon, walang ini-entertain na kahit ano, dahil lahat ng trabaho ng direktor nasa akin.
I urge all peace-loving Filipinos to follow.
Nasaksihan natin siyang maging mahinhin at kalmado.
And eleven no votes. The no votes have it, have it.
At minsan, nakita na rin natin siyang maging malambot ang puso. Bato ng kanyang mga kritiko, siya'y mataray at di totoo.
Natuloy ba at ginastos ba ng gobyerno?
Ngayong twenty ten, matitikman na kaya niya ang tagumpay na dating tinamasa sa pagtakbo bilang senador?
Senator Loren Legarda and Senator Manny Villar.
Today, I officially declare my candidacy as Vice President, Vice President in the May two thousand ten elections.
Nacionalista Party!
Magiging vice-presidente na kaya si Senator Loren Legarda?
Ang Vice Presidente, Loren Legarda!
Noong nakaraang linggo, nasaksihan ko ang kampanya ni Loren sa Malabon. Lubos ang panunuyo ng senadora sa kanyang mga kababayan. Di raw ramdam ni Senator Legarda na pumapangalawa lang siya sa mga survey, lalo na rito.
Organisado. Kaya yung... Kasi ayoko sabihin nila ang kampanya, puro politika lamang. Yan ang tunay na survey. Hindi na ako magsalita. Ang inyong video na lang ang magsalita.
Hindi ba sapat na naging senador kayo at kailangan niyo pang maging vice-presidente?
Sa akin, walang hindi pwedeng gawin. Yung mga imposible, it just takes a little more time.
Dalawampu't tatlong taong naging broadcast journalist si Legarda bago siya tumakbo sa pagkasenador noong nineteen ninety-eight.
Senator Loren Legarda!
Refer to me and I make them give me the facts.
Noon pa man daw, may paninindigan na siya para sa kalikasan, kababaihan at kahirapan.
Dalawang beses siyang nag-number one sa eleksyon ng pagkasenador.
We salute Mister President.
Siya ang unang babaeng naging Senate Majority Leader mula two thousand one hanggang two thousand four. Sa fourteenth Congress, ilan sa mga napaaprobahan niya ay ang Expanded Senior Citizens Act, Climate Change Act, at Magna Carta of Women Act.
After the election.
Sa kabila ng kanyang mga naabot at nagawa, patuloy na kinekwestiyon ng mga kritiko ni Legarda ang kanyang katapatan. Balimbing daw ang senadorang palipat-lipat ng partido. Unang naging senador si Legarda sa tiket ng Lakas N U C D U M D P.
To vote has been uh, raised by a uh, senator judge.
Sinuportahan niya ang pagpapatalsik sa pwesto kay dating Pangulong Joseph Estrada noong two thousand one. Pero noong two thousand three, lumipat siya sa koalisyon na Nagkakaisang Pilipino o K N P at partido noon ng kaibigan ni Erap na si F P J. Noong two thousand nine, lumipat naman siya sa Nationalist People's Coalition. Sa kainitan ng kontrobersya sa C five Road Extension Project, puro kritisismo ang isinalubong ni Loren sa bawat hearing laban kay Senator Manny Villar.
Senator Villar, ito ba ay isang kalye lamang? Gusto po namin malaman mula sa D B M Secretary.
Both have found common ground in their vision to lead this country forward.
Pero ang dating binabatikos, siya niya ngayong kakampi.
Senator Manny Villar and Senator Loren Legarda.
Mabuhay si Senator Manny Villar. Magandang hapon po sa inyong lahat.
Mabuhay si Senator Loren Legarda!
No such thing as political butterfly dahil ang nangyari ay pagkoalisyon ng N P C, ang aking partido, at ang N P ni Senator Villar. Kaya walang paglilipat dyan. Yan ay isang formal na koalisyon.
Pero kayo ho, naniniwala na dapat imbestigahan yung partner niyo, si Senator Manny Villar?
Nagkaroon na ng resolusyon sa Senado. Nagbigay na ng halos isang dosenang hearing. Iba ipinuntahan natin. Nagkaroon na ng desisyon din na kami pumirma, mayorya ng mga senador, na siya'y walang kasalanan at walang ebidensya na maski ano.
Magpapasalamat po sa
Tinaguri ang Green Crusader si Legarda. Isinusulong ng kanyang proyektong Luntiang Pilipinas ang pagtatanim ng mga puno sa mga syudad. Sa talaan ng Luntiang Pilipinas, mahigit dalawang milyon na raw ang naitanim ng grupo sa buong bansa. Ayon sa kanya, di naman daw maikakaila ang mga ginawa niya para sa kalikasan. Ginawaran si Legarda ng United Nations Environmental Program Award noong two thousand one. U N Ambassador din siya on Climate Change and Disaster Reduction. Noon pa man, ang masang Pilipino na ang siyang sinusuyo ni Legarda.
Nag-iisang anak na babae si Lorna Regina Legarda ni na Bessie at Antonio. Loren ang ibinigay na palayaw sa kanya dahil paborito ng kanyang ina ang aktres sa si Sofia Loren. General Manager si Antonio ng isa sa pinakamalaking car sales corporation noon. Sa Malabon sila nakatira noon, pero nakatayo ang kanilang tahanan sa pangmayamang subdivision sa bayan.
Both of us come from humble and modest beginnings.
Isa pa ho sa mga binabato sa inyo na hindi naman daw talaga kayo middle class. Hindi kayo laki sa hirap. Ano hong reaksyon nyo dito?
Hindi siguro na dapat uh, i-argumento. Ang aking ama ay car salesman. Pinagmamalaki ko yan. Sa sipag at tiyaga, umasenso ang aming buhay.
Dalawang beses nang ikinasal si Legarda. Una, kay Jose John G. Aranda at sumunod kay former Governor Antonio Leviste. Inanal ang dalawang pagsasama. Nahatulang may sala si Leviste sa kasong homicide noong two thousand nine. Sa kanyang paglilibot sa Malabon, ito ang salubong sa kanya ng mga tao.
Hindi lang popularidad, ngunit mas mahalaga kung sino talaga nagmamalasakit at makakatulong sa kanila at uh, subok ang kalidad ng paglilingkod.
At nang patapos na dapat ang motorcade,
Sinisipag ako. Halika, halika. Tuloy natin tondo. Hanggang tondo. Tuloy, tuloy, tuloy.
sa labing dalawang taon ni Loren Legarda bilang politiko, marami raw siyang nagawa. Pero nagkaroon din ng kontrobersya ang kanyang pamumulitika ngayong darating na eleksyon. Panindigan kaya ng publiko ang suporta nila para kay Legarda?